Hiwa-hiwain mo na ng todo ha.
Okay.
Bumigay na. Kasi nakakasawa na, puro talapia at saka bangus. Kahapon alumahan ang nabili namin eh.
Kahapon, ha?
Eh, may natira pang dalawa ron. Hindi rin ako nasasarapan sa alumahan na. Yung mga yellow pin, yung mga ganon. Ano na.
Eh, ganun ako kasi. Biyahe naman ako kasi mga ganun.
Dito kami sa daan, dadaan ng sasakyan. <laughs> Hindi, hindi pa naman ah. Papainit pa ng makina yon. Ang ganda ng laman, no? Nung nakaraan, maya-maya yung nabili na noon, pinosta.
Mm.
Anak ko, dinala sa akin. Napakasarap. Bawal kasi sa akin ng malansa eh. Basta puro isda lang. Bawal ang alimasag, gano'n, mga alimango, hipon.
Pusit, bawal na rin.
Bawal din eh.
Ako na sa listahan ng pusit eh.
Hindi pa kasi tuyo yung tahi ko. Ganda ng laman, oh. Eh, yung pag hindi ka marunong magposta niyan, eh, magkakadurog yan. Ayan na yung jeep. <laughs> Pwede na, doon ka na. Sa kabila. Dito kami sa karsada kasi. So, yung nagtitinda ng ulam sa amin ng mga sariwa, ng taga-Ubando. Ayan. Eh, dadaan yung jeep. Ayan. Ang ganda ng bituka, no? Ang linis, ano? Ang taba, oh. Taba. Lumayas na yung jeep.
Ito, biyakin.
Oo. Ayan, motor naman ang dadaan. Kaya magulo. Ang mga nag-abang-abang na yung mga pusa. <laughs> Oh, nag-abang-abang na mga pusa dito. Ayun pa yung isa, oh, nakaabang na rin, oh. Ah, ito pa, ito pa, ito pa si Budang. Ayan si Budang, oh, nag-aabang-abang na rin si Budang.
Kaya mga kami busol pero.
<laughs> So, ito. 300. Ayan na yung dalawa, no? Ayan. Kasi yung isa, binili rin namin is i-steam ngayon. Ikalimang buwan na ni Monmon, ayan, i-steam namin tong isang binili namin. Yan yung tigto 200. Yan, steam namin yan, lagyan ng mayonnaise. Tsaka konting carrots. Sarap niyan. Yan na, aking sineparate na yung mga posta, yung mga laman. At aking ibababad, mamamarinate ko siya. Ito naman yung mga ulo na ang hirap kaninang biyakin. Isisigang ko naman yan sa miso. Ayan.
Ayan, nalagyan ko na ng sangkap yung aking imamarinate na mga laman. At yan ay kahit abutin ng 5 araw na nakababad, masarap yan, talab na talab. Lagyan natin ng konti-konting suka lang. And then, kasi dapat kalamansi, wala akong kalamansi. Ayan, toyo. Lagyan ng konting toyo. Ayan, huwag na tayo maglagay ng asin kasi maalat na yung toyo. Then, syempre, lalagyan ng paminta. Durog na paminta. Ayan. And then, betchin. Konti lang naman. Ayan. So, masarap yan. Naghahalo yung mga nilagyan natin mga sangkap. Pag pinirito, napakabango. Ayan, gaganyanin natin siya. Baliktarin, baliktarin konti, ganyan. Saka ilagay sa ref. Ayan. So, masarap i-partner yun sa adobong kangkong. Ito nga pala yung isa na in-steam para sa 5th birth months ni Monmon. At ayan, ang sarap niyan. At ngayon nga, mag-uumpisa na akong maglasta ng mga sahog ng sinigang sa miso na yung ulo. Siyempre may bawang, sibuyas, luya, kamatis. At ganun din labanos, lagyan natin siya. And then, of course, siling berde, and then the mustasa. Ayan. Masarap din ang kangkong, siyempre, mga kangkong, di ba? So, ito na yung mga ulo na aking inasnan. Inasnan ko siya para tumalab naman ng konti. Tadlan siya ng konting asin. Ayan na, nilagyan ko rin ng isang gilit kasi baka mabitin dun sa ulo. Ayan. So, ito na, ready to cook na. Lapit ng maluto ang masarap na ulo.
So, ito yung aking unang lulutuin after kong maoperahan. Pwede naman kasi ako na gumalaw-galaw na. Bali, today is Friday. So, bukas yung aking 1 week ng aking operation. Pero okay na. Kung ganito lang naman, kaya ko pa siyang i-prepare o lutuin.
So, magsisigang tayo ngayon noong ulo ng bakoko na nabili ko nung isang araw, yung pinakita ko sa inyo kanina. Yan. Kailangan may bawang na masarap to. Kasi fresh na fresh talaga yung bakoko. Nakita nyo naman, di ba? Na pinosta. Bali yung binabad ko kasi yung mga laman na ulam na namin kahapon, pinirito. So, ito naman yung pinakaulo. So, okay na rin kasi 300 yan. Bali, halos tatlong ulam na namin. Kasi nga yung mga gilit ay na, pero may natira pa dun sa ref, yung mga gilid, mga gilit. Tapos yung isa naman, yun nga, napakita ko rin kanina, yung picture nung yung tig 200 na in-steam naman, bakoko rin yun. Masarap din. Super sarap, walang kalansa-lansa. So, bali nga ang nabili ko, isang malaki, worth 300 itong ulo, at saka yung isang maliit. Kasi itong ulo, 1.5 kilos na eh. 300 yan, 320. Tawaran ko ng 20. Tapos yung isa na in-steam is 200 yun. So, okay na kasi sa worth na 500, dalawang isda naman sila na nagawa sa iba't ibang klaseng putahe. So, watch nyo ang ating pagsisigang ng sinigang na ulo ng bakoko. Hello po sa inyo lahat. Ito na, magigisa na ako. Naayos ko na yung mga sangkap ng ating luto ngayon. So, watch nyo ah. Mamaya kakain na tayo ng masarap na sinigang na ulo ng bakoko with miso. Yeah, miso to. And ang ating pang-asim ay ang Knorr Sampalok. Lagyan natin na siya ng mantika. Konti lang. Then, igisa na natin yung ginikdik ko siya, inalmiris ko siya eh. Bawang tsaka luya. Yan. Bawang luya. Pagka medyo mabango na, lagyan natin ito. Sibuyas. And then kamatis. Yan. Then, gisa natin itong miso. Yung miso. Yan.
Lagyan natin siya ng tubig, ng sabaw. Ayan. Takpan natin siya para kumulo. Ayan, kumukulo na. At kasama rin dyan ang labanos tsaka yung siling berde. Lalagay ko tong kangkong. Gusto ko kasi sa kangkong lutong-luto. Ayan. And then, ilagay naman natin tong mustasa. Ito na, kulong-kulo na ng ating mga gulay. Lutong-luto na sila. And then, ilagay na natin ang ating ulo. Ito. Kung mo nga siya may asin, huwag mo natin aasinan na. Mamaya na natin tikman pagka sila ay luto na kasi inasinan ko na itong ulo. Ayan. Taba, oh. Tapos, pag naluto na yan, lalagyan natin siya ng Knorr. So, maraming maraming salamat sa inyong pagtunghay, panunood ng aking ginagawang vlog na ito. Since doon pa sa umpisa kanina, di ba, ang haba-haba. Pagpuposta ng malaking bakoko. And then, yung pag-mamarinate ko ng mga laman nito, hanggang yung isang piraso na in-steam din, at ngayon to yung pinakaulo. So, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. And I hope you will watch again my mahabang video. Mahabang video to ang aking ginawang ito talaga para sa inyo. So, bye-bye na. Thank you and keep on watching. Nice viewing. See you soon again. Bye-bye.